Kakaiba ang sweetness ni na Matteo at Sarah, lalo na nitong mga nagdaang araw dahil pumunta ang mag-asawa sa Venice, Italy para bisitahin ang Italian roots ng pamilya ni Matteo. Talaga namang nakakakilig ang bawat moment nila, lalo na't kasama nila ang pamilya ni Matteo sa trip na ito. Mga kakita kits, hindi lang ito basta trip, kundi isang meaningful journey para kay Matteo. Dahil dinala niya ang kanyang mahal na si Sarah sa lugar kung saan nagmula ang kanyang pamilya. Sa isang video na ipinost ni Matteo, kitang-kita ang saya at pagmamahalan ng dalawa habang sila'y nag-e-enjoy sa boat ride na may napakagandang tanawin sa paligid. Ang Venice ay kilala sa mga kanal at magagandang arkitektura at isa sa mga highlights ng kanilang trip ay ang pagbisita sa hometown ni Matteo, kung saan ang kanyang papa at lolo na si Gianni ay nagmula. Napakaganda ng panahon nung nandun sila, kaya't lutang na lutang ang kagandahan ng Venice at ang masayang aura ng mag-asawa. Bukod pa riyan mga kakita kits, pumunta rin sila sa mga iconic spots tulad ng Piazza San Marco at Murano. Sa Murano, binisita nila ang mga kilalang glass shops kung saan ginagawa ang makukulay na kagamitan na gawa sa glass. Talaga namang na-appreciate nila ang art and culture ng lugar. Kasama rin ng mag-asawa ang pamilya ni Matteo sa kanilang trip. Kasama ang kanyang tatay na si Gianluca, nanay na si Glenda, at pati na rin ang kapatid na si Paolo. Talagang all-out bonding ang nangyari sa Venice. At syempre, hindi nila nakalimutan ang mag-shopping. Kasama na rin dito ang pag-hike sa Lago de Sorapis na talaga namang breathtaking ang view. Mga kakita kits, ang swerte talaga ng dalawa. Lahat na yata ng blessings ay nasa kanila na. Isa na lang daw ang kulang ayon sa kanilang mga fans. Yun ay ang magkaanak. Kaya't marami ang nagwi-wish na sana'y magka-baby na sila. Napansin din ng fans na kahit walang makeup si Sarah, lutang na lutang pa rin ang kanyang ganda habang naglalakad sila sa Venice. Sa mga netizens naman, marami ang nabitin sa travel vlog na ipinost nila Matteo at Sarah. Sana nga raw ay mag-post pa sila ng marami pang vlogs mula sa kanilang adventure. Kamakailan lang ay galing din sila sa Scotland, kaya't exciting na malaman kung ano pa ang mga susunod nilang travel goals.
Ang masasabi natin mga Kita-Kits ay talagang namang bongga ang buhay ng ating power couple na sina Matteo at Sarah. Sila na ang perfect example ng hashtag relationship goals. Sana'y marami pa tayong masaksihan mula sa kanilang nakakakilig na adventures. At dyan nagtatapos ang ating chikahan. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz!